Pero parang bago to. Ayun, no? Puting-puti nga lang, madumi. Tingnan nga natin kung natunog ba to. Ano kayang sapatos to mga boss? Yan, comment nga kayo sa mga nakakaalam. Ito parang mabalbon yung ganito niya. Oh. Yun, welcome back mga boss! At may time ulit tayo para magbukas ng isang box, you know? Para isa-isahin sa inyo yung laman ng bawat box. Pero isa muna kasi syempre mahaba yung ating video kapag kasakaling uh, lahatin natin. Iba-vlog na natin to mga boss dahil may darating mamayang buyer uh, galing ng ano, Marikina. At gabi siya darating dito. Baka kasi mamaya mapili niya to or di kaya ma makuha niya yung dalawa dyan or tatlo. So wala tayong vlog. Kaya iba-vlog na natin para kahit paano sa batch na to, meron tayong vlog na nagbubukas tayo ng sapatos sa itong batch na to, you know? Kaya yun! At kapag mapanood nyo to, ah, hindi ko sigurado kung itong box na binuksan ko ay available pa kasi yun na nga, may parating na buyer mamaya at dalawa yung sabi niyang kukunin niya. Ah, hindi ko sure kung ito yung mapipili niya or yung mga nandyan. Pero sigurado lang ay meron pang matitira kasi hindi naman niya kayang uh, anuhin niya kasi nakamotor lang. Dalawa lang talaga yung kaya niyang uh, bilhin. Kaya yun. Ito na, buksan natin to. Kung sakali man, halimbawa, uh, mapanood nyo to, pwede nyo pa rin i-inquire kung available to kasi uh, baka hindi niya to mapiling box na to, baka makapili siya dyan sa apat. Okay? Yan. Ito. Ito yung laman ng isang box. Yan. Ito. Wow. Yun. At ganoon pa rin naman to mga boss. You know, marami kasi nagtatanong, boss, magkano ba yan? Ilang pairs ba yan? Ah, naka, nakukilitan ako sa comment section kasi sinasabi ko na naman kung magkano at kung ilang pairs, pero madami pa rin nagtatanong doon, you know? At twenty pairs, tapos ten thousand yung price nito mga boss, you know? Yan. May mga magtatanong din kung paano ako makukontak. Ito. Yan. Yan yung contact number ko. Tapos yung F B account ko. Yan. Yan din. Yan. Para hindi na kayo tanong ng tanong. Okay? Yan. Tulad ng palagi kong sinasabi sa inyo, ay okay ito. Hindi ito bago. Kagaya pa rin ito ng dati. Uh, same condition lang. Halos lahat ng mga box natin, ganun din. May mga goods na goods, meron ding hindi ganun kaganda, at meron din talaga kahit paano yung parang pangbagsak presyo mo lang. Yan. At uh, tulad na sabi ko, shoes na goods talaga na pwede mapresyo na mataas yun. Doon ka bumawi, taasan mo ng konti yung benta mo para mabawi mo kaagad yung puhunan mo. Kasi ito, ay hindi lahat same yung condition. May mga, may mga ilan dyan na talagang may mga konting scratch o may mga konting tama. Yan. Kasi yun na nga, sabi ko nga sa inyo, ukay naman ito. At hindi naman ito good as brand new. Ukay po ito. Uh, masasabi natin uh, used na, pero hindi naman siya ganun ka, ano talaga, yung tipong hindi na talaga magagamit. Gamit na siya, pero pwede pa, kumbaga, you know. Yan. At ito na, mga boss. Yan. Ito. Yan, yung ilalim. Yan. At ang size nito, size nine. Yan, medyo malaking size. At issue, wala. Okay to, mga boss. Yan. Uy, Reebok. Parang bago to ah. Yan, parang brand new to mga boss. Kaso, yung insole niya pinalitan. Nike yung insole. Yan. Pero parang bago to. Ayun, no? Puting-puti nga lang, madumi. Tingnan nga natin kung natunog ba to. Natunog mga boss, you know? Yan, parang running shoes siya. Pero maganda siya, pwede siyang pang ano kasi natunog, spike, spike yun. Yan. Size nito malaki, size eleven point five, you know? Parang bago. Yung insole lang niya ang pinalitan, Nike yung insole. Okay? Sunod. Yun lang din, yung parang bago. Ito, Nike ulit. At yan yung ilalim. Likod. Gilid. Check na natin kung may mga sole separation na malalaki. Yan. Wala naman. At size nito ay size nine. Ba, mga malalaki ngayon ah. Uy. Ba. Yan. Ito. Air Force. At yung size niya, size eight. Yan, size eight. Ayan yung ilalim. Okay? Sunod. Ito. Yun, oh. Ganda naman na ito. Sana walang issue. Okay, mga boss, you know? Wala, walang sole separation. Yan. Ano kayang sapatos to mga boss? Yan, comment nga kayo sa mga nakakaalam. Ito parang mabalbon yung ganito niya. Oh. Yan. At yung size niya, size ten. Ba, malaking size, oh. Yan, size ten. Sunod. Uy, Adidas. Yan. Adidas.
At yung size ni Adidas, size nine. Issue niya, eto. May gasgas siya rito na maliit. Ayun, oh. Yan, maliit. Pero hindi naman sole separation yan. Parang ano lang, parang nagasgasan. Okay. Sunod. Uy. Nike ulit. You know. Yan ang ilalim mga bossing, you know. At issue, wala. Okay naman, may insole din. Size niya, size nine point five. Sunod, ay, A six. Ilalim. Yan. A six. Issue. Wala naman. At ang size nito, A six na to ay size nine point five. forty-three point five. Yan o. Yan. Sunod. Uy, New Balance. New Balance. Yan o. Wow. Si New Balance. Issue niya, eto, may maliit na gasgas dito. Ayan o. Pero hindi naman siya butas. Gasgas lang ito. Yan. At ilalim, goods naman. Wala naman siya masyadong ano. Ay, meron pa pala dito sa gilid mga boss. Ito oh. Yan oh. Yan, ganun din. Maliit lang, maliit na maliit. Yan, ang size nito ay size eight. Yun. Ito. Uy. Ano to? Parang tinatakan. At eto, New Balance ulit. Medyo madumi yung ilalim, no? At yung size niya, size seven. Issue niya, wala naman. Maliban dito, ayan, no? Hindi naman butas. Ayan, no? Parang ano, parang basa. Ano ba? Basa ba yan? Yan. Sunod. Hoy. Adidas ulit. Puro running shoes, ha. Yan. Adidas. Medyo madumi lang yung ilalim niya, oh. Ang size ni Adidas, size nine point five. Oh, malalaki to, ah. Malalaki. Nike. Uy, nice to, ah. Parang slip-on type na Nike. You know, ilalim. Yan. At issue ni Nike, wala naman. Ba, size thirteen mga boss. Ang laki. Size thirteen. You know. Meron lang konting himulmul dito sa bandang nguso. Himulmul niya. Yan, size thirteen. Sunod.
Ito. Uy. Parang ano to ah. Size seven point five. Yan. Issue niya. Goods naman. Wala naman siyang tama. Yan. Size seven point five. Sunod. Ito. Adidas ulit. Yun o. Lalim. At yung size nito, size eight. Okay. Size eight. Sunod. Uy. Ano to? Ah, uh, parang ano, Air Max. Size nine point five. Yan o. Issue niya, wala. Goods naman. Ito, may madumi dito. Part na to. Yan, may madumi dito. Yan. Pero wala namang sole separation. Goods naman. Size nine point five. Sunod. Uy, Superstar. Adidas. Ay, no? Superstar ba to? Hindi, hindi siya Superstar. Ganda na ito mga bossing, oh. Ito yung mga gustong-gustong ano ng mga bagong ano ngayon, bata. Yan. At yung size niya, size seven. Goods na goods pa to. Sunod. Uy. Ito, medyo ano dito. Yan, medyo may hilrag dito. Yan. Pero makapal pa to mga boss, oh. Kapal pa. Adidas. At yun lang, yun lang naman yung ano niya. Ito, medyo may hilrag dito sa banda rito. At yung size niya, uy, walang size. Ay size eight point five. Yan, size eight point five. Yan, oh. Sunod. Uy. Nike, Nike. Ito, oh. Lalim. At yung size ni Nike, size eight. Yun lang. Meron siyang konting gasgas dito. Yan, oh. Dalawa. Ayun, oh. Gasgas, gasgas. Pero, maliit lang naman. At wala naman siyang sole separation. Yung size niya ay size eight din. Okay? Sunod. Uy. Bah, kakaibang Nike to mga boss, oh. Oh.
Meron palang ganitong Nike. At yung size niya, hindi na makita mga boss, nandito sa gilid eh, oh. Burado na. Burado na yung size, pero yung sapatos buo pa eh, no? Yan. Ah, siguro kung ako paano mga size eight ito. At yan yung pinakailalim, oh. Yan. Ano siya, no? Parang abaka yung ganito niya. Tapos leather yung kick niya. Yan. Okay? Mga size eight ito mga bossing. Yan. Issue niya ito, meron siyang tama rito konti. Ito, sa liner issue. Ayan, oh. Yan. At eto, panghuli. Yan. At issue nito, wala naman, wala naman nakita ang issue dito. Ay, ito. Ano to? Oh, hindi naman. Hindi, parang napatakan lang. Goods naman. At yan yung ilalim. May pagkagamsol. At yung size nito ay size nine mga boss. Size nine. Yun na. Yun na yung twenty-first. At yun mga boss, yun yung laman ng isang box. Tulad na sabi ko sa inyo, uh, may buyer tayong parating. Hindi ko sure kung ito yung mapipili niya. Pwede niyo pa rin itong i-inquire sa akin kung sakaling available pa ba, kung sakaling mapanood niyo to. Ito pala mga boss, hindi na ako nagbibigay sa inyo ng video, no? Kung desidido kayo mga boss, uh, mag-video call tayo, papipiliin ko kayo dyan sa uh, mga box na, na, na meron ako. At pag may napili kayo, uh, saka ko bibidyohan isa-isa yung napili ninyo. At isisend ko sa inyo para proof lang na yung napili ninyo ay walang napalitan. Lahat ng uh, napili ninyo ay may kopya kayo na video para makita nyo kung halimbawa may nawawala or may, may napalitan na uh, tsura ng sapatos, you know. Yan. Kaya dun sa mga nag-ano sa akin, boss, paing video, paing video. At uh, hindi mo na ako mabibigay mga boss sa mga hindi desididong bumili. Kasi yung iba, tanong lang, at parang ginagawa din nilang negosyo, you know? Parang ginagawa din nilang uh, uh, minamarket din na dun sa iba, pero hindi naman ganun, hindi naman uh, sa akin kumukuha yun. At parang ginagamit lang nila yung video ko, kaya yun, umiiwas na ako sa ganun mga bossing. Kasi may nakita ako sa isang page na ganun, uh, yung video ko ginamit nila, kunwari sila din yung nagbibenta ng ganyan, pero hindi pala, hindi yun sa akin mga boss ha. Hanggat hindi ako yung nagbibenta dyan, hindi sa akin yun. Kung ano man yung ano niyan, hindi sa akin yun mga boss. Okay? Yan, kung desidido kayo, tawag lang kayo, o video call tayo, pili kayo, pag may napili kayo, uh, videohan ko yan, isend ko sa inyo yung video na yan. At pagkatapos nyo mag-payment, ay saka ko siya uh, ipapadala sa inyo. Okay? At yun lang mga boss, maraming salamat.